Ako ang unang magbubukas. Wow, pizza ito! Ang ganda, may keso at pepperoni. Paano ito humahaba? Sobrang init at makatas. Mmm, kahanga-hangang pizza. Napakasarap.
Ang sarap. Mm, gusto ko rin ng isa.
Buksan! Ano ang nandyan? Wow! May pizza rin ako! Ngunit, lahat ito ay nagyelo. Bakit hindi mo kainin? Hoy, ikaw, ito ay parang yelo lang. Hindi ito makagat at kahit ang pepperoni ay hindi makain. Sige, ibabagsak ko ito sa mesa. Baka makatulong ito. Hindi, galit ako. Heto, kumuha ka ng piraso. Oh, nagbabahagi ka. Salamat. Mmm, ang sarap. Maglaro tayo. Halika, isa, dalawa, tatlo. Oo, natalo kita.
Wow! Wow, ang sarap naman nito!
Matamis na likido ito. Gusto ko lang kainin ito.
Pero ano ito? Hmm, hindi ko alam. Buksan mo ang sayo. Sige. Oh, ito ay isang Jamba Juice. Ang galing. Gusto ko ito. Didilaan ko na ito ngayon. Oh, ang dila ko. Dumikit ito sa candy. Hindi ko maalis. Anong gagawin? Tulungan mo ako.
Um, paano kita matutulungan? Oh, nakuha ko na. Magbuhos tayo ng tubig. Oh, kawawa naman ang dila ko. Salamat! Natutuwa akong nakatulong ito. Pero paano ko kakainin ng caramel?
Hmm.
Hmm, may naisip ako. Ang sarap at posible pang gumawa ng bula. Tingnan natin. Wow, kakainin ko sila. Sige. Oh, hindi salamat.
Sabay? Oh, wow, pansit. Ang galing niyan!
May noodles din ako. Ako ang mauna, okay? Kukunin ko ang chopsticks. Pero anong problema? Isang block lang ng noodles ito?
Paano ko ito kakainin? Imposible talaga. Siguro ay hindi ko na lang kakainin.
Oo, at kakainin ko ang akin. Mayroon akong kamangha-mangha, masarap na noodles. Ang galing. Ay naku, ang anghang. Apoy sa bibig, nasusunog ako. Oh, halos hindi ito nakapasa. Ugh.
Oh, ang ganda. Salamat. Ngayon may mainit na noodles ako. Kakainin ko ito. Masarap.
Aba, ang anghang nito, nakakatuwa pa nga. Kakain pa ako ng kaunti. Mm-hmm. At hindi ko gagawin. Kaya sa pagkakataong ito, ako. Okay? Interesante. Hu, masarap na tsokolate bar, pero medyo kakaiba. Parang likido.
Kaya iinumin mo ito at hindi kakainin. Hmm? Ano ang gagawin? May naisip ako. I-freeze ko ang tsokolate.
Ngayon, puputulin ko ang balot at tingnan mo ang gagawin ko. Wow! Makakakuha ka ng masarap na pusong tsokolate. Ang ganda ng kinalabasan. Tingnan mo! Wow! At ngayon, papasok na ito sa bibig ko. Mmm, ang lutong, masarap.
Buksan. Wow! At mayroon akong buong masarap na chocolate bar. Ngayon ay ako lang. Hindi ito makagat. Hmm. Oh, napakayelo nito. Imposibleng kagatin ito.
Talagang imposibleng kainin ito, pero gusto ko talaga. Gustong gusto ko talaga. Siguro kung katukin ko ito magiging mas mabuti. Hindi, kailangan ko na lang itong dilaan ng malungkot.
Nangyayari ito. At gagawa ako ng iba't ibang hugis at kakainin ng kahangahangang tsokolating bulaklak na ito. Masarap.
Oo, ngayon ako naman. Ano ito? Oh, ito ay mga makatas. Masarap na nuggets. Mainit at mabango. Hmm, anong bango? Kailangan natin itong kainin agad. Malambot, masarap, natutunaw sa bibig. Hindi ka panipaniwala, masarap. Kakainin ko ang buong pakete.
Paano naman ikaw? Um, ano ito? Meron din akong nuggets, pero isang pakete ng frozen. Bubuksan ko sila, pero paano ko sila kakainin? Susubukan ko ito. Oh, hindi man lang makagat. Imposibleng kainin sila.
At ang akin ay mahusay, ang huling piraso. Ha? Hmm, nakakainis pa nga. Ano kaya ang maiisip ko? Oh, isang plantsa ng buhok.
Wow, ikaw ay talagang master. Sa tingin ko handa na ito. O ang init nila. Pero ang sarap ng pagkalutong, ang galing. Mmm, ang sarap, ang sarap. Iinitin ko na lahat ng nuggets ngayon. Wow. Hayaan mo akong mauna. Gusto ko ng sorpresa. Binuksan ko na, wow, Starbucks na kape. Pero ano ang problema sa akin? Naka-freeze ito. Oo, parang North Pole. Alam ko na, babaguhin ko ito. Ngayon handa na ang lahat. Tingnan mo.
Oh.
Natakot mo ako. Heto na, salamat. Masarap na kape, pero ano ito? Hindi ito lumalabas. Kahit paano, i sobrang yelo ito. Pasensya na.
Pero paano ito iinumin? Hindi patas. At ako ay may napakasarap na inumin. Ang galing. Talagang kamangha-mangha. Mmm, ang mga marshmallow at kape na pinagsama.
Magaling! Um, malas lang para sa akin. Isa, dalawa, akin, iyo, buksan mo. Magaling!
Wow.
Ito ay kasiyahan. Malutong na waffles na may whipped topping. Pero mukhang malamig sila. Oo, hindi sila maputol. Oh, hindi ko na kaya. Sige, wow. At may kamangha-manghang mainit na waffles ako. Wow, at napuputol sila ng mahusay.
Susubukan kong tikman ang isang piraso ng may kasiyahan. Masarap, masarap at matamis, hindi mapigilan. At ang akin ay parang kahoy. Susubukan kong kumain ng isang piraso pero hindi ko talaga makagat. O ganito, ibabagsak ko sila sa mesa. Hmm, ganyan. Kahit papaano.
Oo, mga jigging chefs, oras na para simulan natin ang ating hamon. Gusto kong ipatikim ninyo sa akin ang masarap na mga burger sa unang round. Hoy!
Madali lang. Ako ang pinakamahusay sa pagluluto ng mga burger. At sigurado akong kailangan mong magsimula sa pag-toast ng mga buns.
Um, kung gagamitin mo ang binili, syempre. Pero ang tunay na chef ay dapat marunong magluto ng buns sa kanilang sarili. Mabilis lang itong gawin, pero mas magiging masarap ang burger.
Ganyan lang, ang galing. Oh, ang daming murang pasiksa. Ngayon, tingnan natin kung magyayabang ka pa rin kapag naging itim ang mga buns mo sa isang saglit. Emma, ano ang nandyan?
Walang kahit ano dyan. Bakit mo ako inaabala? Tumigil ka. Ano, ano ito?
Bakit ang itim ng tinapay ko? Parang tinta ng pusit. Sige, ito ay isang napakagandang ideya. Mas astig ang itim na tinapay.
Panahon na para ilagay ang mga magiging buns sa oven para maluto.
Ay, maring ko Amerika tayo di pala dahil yung pangunahing bagay sa isang burger ay masarap na mga patty at cheesy ang akin. Hmm, ano kaya ang masastig?
Madali lang! Ang seafood burger ay hindi matatalo. Ito ay inihahain lamang sa mga pinakamagandang mamahaling restaurant. Nakakita ka na ba ng patties na gawa sa hipon at crab sticks? Lulutuin ko na ito ngayon.
Opa! Ilalagay ito sa lata ng ganyan lang.
Mhm, sobra na yan. Mas gusto ng mga tao ang mga klasikong burger. Halimbawa, tulad ng halos, natapos ko na. Kailangan na lang buuin. Tingnan mo kung gaano kalaki at nakakatakam ito.
Ang iyong burger ay magiging maputla pagkatapos kong lutuin ang akin. Ang akin ay magkakaroon ng napakahindi pangkaraniwang sarsa na may abokado, katas ng limon, at mga pampalasa. Kailangan lang itong haluing mabuti sa blender at pagkatapos ay maipagsasama ko na ang aking obra maestra.
Ang galing! Yan na yon. Samantha, tiyak na ang pagkatalo mo. Tingnan natin yan. Jane, piliin mo ang panalo.
Hindi ko alam kung saan magsisimula. Siguro dito. Oh, gustong-gusto ko itong klasikong burger. Aw, hmm, napakasarap talaga. Panahon na para lumipat sa uso na black burger. Mayroon pang espesyal na guwantes para dito. Tingnan natin kung gaano ito kasarap.
Ah, uh, uh, nakakadiri. Hindi ko matiis ang pagkain dagat at abokado.
Mas gusto ko ang burger ni Samantha. Oh, kasi mas masarap ito.
Ano ang lulutuin natin sa ikalawang round? Gusto ko ng steak, makatas at masarap. Madali lang.
Love the woman doing humble sa aking steak. Well, oras na para magsimula. Bakit hindi gumawa ng butter sauce? Hindi ko alam kung para saan ang mga paghahandang iyon. Ang magandang steak ay steak na niluto ng mga profesional. Yun lang. Bilin mo ako. Hindi, nakaka-boring magluto sa kawali. Ang homemade na grill ay ibang usapan. Oh, kalokohan! Kahit sa karaniwang kawali, makakapagluto ka ng napakasarap na karne. Kahit apoy ay pwedeng gamitin. Pero ang in-house steak ay maging mas makatas at mas masarap. Obvious naman. At hindi! Well, oras na para sa lihim na sangkap. Ang tunay na sarsa ng steak ay ginagawa batay sa pulot, mustasa at katas ng lemon. Walang sarsa na mas bagay sa karne. Sigurado akong matutuwa si Jane. Aztec, hila pa sa perishing pre-made gong butter sauce, arara buns, and yung kamatis and irang singing time. Jane, oras na para subukan. Siguradong sigurado.
Sa pagkakataong ito, sisimulan ko sa steak na niluto ni Emma. Tingnan natin kung gaano ito kasarap. Amoy pa lang, nakakatakam na.
Mo, hindi ka panipaniwalang masarap, kaya pwede kong tikman ang steak mo na may sauce. Mmm, Emma, ang galing mo! Talagang napakasarap! Ngayon, oras na para suriin ang steak ni Samantha. Hindi naman masama ang amoy.
Wow, talagang napakasarap! Ang pinakamahusay na steak na natikman ko. Samantha, panalo ka na naman. Siyempre, magaling akong magluto. I heard Kemper bagong hamon. Yung fangkaratan gusto ko ng more roll. Ito welcome ang more improvisasyon. Madali lang. Alam mo ba kung gaano karaming rolls na ang nagawa ko? Ang dami. Ang yung suri sa pagluluto ng kanin. Bakit? Sige. At pagkatapos, magkakaroon ng pipino na hihiwain ko ng mahahabang hiwa. Handa na ang kanin.
Pupunta rin ako sa pipino.
Hmm, sigurado yan. Tingnan lang natin kung ano ang gagawin mo kapag biglang naglaho ang iyong kanin. Hindi niya napapansin ang kahit ano.
Um, nasaan ang aking kanin? Samantha, nakita mo ba ito?
Ginagawa ko ang isda sa lahat ng oras na ito. Oh, kailangan nating hanapin ito. Naisip ko ang isang talagang kamangha-manghang ideya. Bakit hindi ako gumawa ng mga roll sa estilong Ruso? Para magawa ito, kailangan kong masahin ang halo ng pancake. Sa tingin ko, magugustuhan ni Jane ang aking eksperimento.
Ganyan lang.
Handa na ang halo at ibinubuhos namin ito sa kawali. Oh! Oh! Ang galing!
Oh, ngayon pancakes, meron kang kakaibang mga roll. Heto, gagawin ko ang lahat ayon sa recipe. Ang pangunahing bagay ay huwag kalimutan ang mga nori sheet. Meron pang espesyal na roll mat. Sa tulong nito, bibigyan ko ng tamang anyo ang mga roll. At pagkatapos ay maaari kang magdagdag ng isda. Well, ang masarap kong mga roll ay handa na. Kailangan na lang magdagdag ng kaunting wasabi at atsarang luya.
Astig, pero mas magiging orihinal ang mga roll ko. Ito ay magiging roll na may saging at jam. Sino ang tatanggi sa ganitong putahe? Wala. Lahat ay mahilig sa matatamis. Bukod pa rito, bubuhusan ko ito ng strawberry syrup.
Tingnan natin kung kaninong rolls ang mas magugustuhan ni Jane. Sa pamamagitan ng paraan, oras na para malaman.
Hindi ko alam kung saan magsisimula. Marahil ang mga klasikong roll mula kay Samantha ang mauna. Hmm, hindi masama, pero uh, may kulang.
Nakakain na ako ng mas masarap pa. Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Emma. Hindi pa ako nakakita ng matamis na rolls dati. Napakasarap nito.
Binabati kita, Emma! Sa wakas, ang tagal kong hinintay ang tagumpay na ito.